For our people.
Oh, Finance Secretary Ralph Recto announced to increase the rates for capital gains, donor and estate tax to 10%.
Nako.
Mr. Recto, this is bad. This is bad for our people. Isipin niyo po yung mga taong nagpupursige, nagkakandakuba-kuba na para makapagpundar sa kanilang mga anak, makikihati pa ang gobyerno. Meron ng real estate tax every year, binabayaran po. Ang laki-laki pamana na sa anak niya dahil nagtrabaho siya, aambus pa ang gobyerno. Mali talaga eh. It destroys the property.
So di na ang estate tax specifically lang para sa mga nagmana.
Oo.
So parang sinasabi ng gobyerno na binayaran na yan before pero dahil malilipat sa ibang pangalan, kailangan mo magbayad ulit.
Kailangan mo pang magbayad.
Yes. You are taxing the transfer from the dead to the living.
The heirs. Iba pa yung real estate tax.
Dito sa real estate tax, iba pa ang real estate tax sa lupa tsaka sa bahay. Dalawa yun. O okay na rin po yun.
So kunwari nabubuhay pa siya, nagbabayad siya ng real estate tax para sa lupa at sa bahay. Tapos pag namatay siya, magbabayad yung anak ng estate tax.
Yes.
Pag napunta sa kanya, magbabayad ulit siya ng real estate tax.
Yes.
It's a never-ending process.
Correct. Eto na po ang sigaw nyo sa inyong mga senador. Biro mo, gagastos pa sa punerarya, gagastos pa pagpapalibing, tapos dadagdagan nyo pa ng estate tax.
Bing.
Anong klaseng parusa ng gobyerno yan?
He believes that this will not affect the masses.
Since it is not consumption-based.
No, hindi siya hindi maapektuhan. Actually, maaapektuhan nga sila kasi wala namang death na planado.
Correct.
So biglaan yung pagkamatay, sobrang malaking epekto sa kanila yan.
Eksakto ka. At basta't pera at kinakaltasan mo ang pera ng taong namatay na mamamana ng kanyang mga anak, apektado talaga. Anong pinagsasasabi niyan?
Basta itinataas mo ang tax, apektado ang masa. <laughs>
Correct ka dyan. Ano, magdebate pa tayo dyan.
Kaya kung ito po ay parte ng sinasabi na growth bill, may panahon pa, baka naman pwedeng tanggalin nyo yan, di ba?
Growth Nino.
Hindi nyo
Bro,
<laughs> The fact ay mababawasan nga yung pera ng mga tao.
It's a destruction bill. Tandaan niyo yan. Kawawa po ang ating middle class. Kawawa po yung mga OFW natin na hero na natin. Yung mga teacher natin.
Apektado po ang mga masa niyan at pati mga middle class.
Estate tax destroys property. Ito, dalawang napundar na bahay ng tatay mo para sa inyong dalawang anak. Kung wala kang mabayad, anong gagawin mo? Ipagbibili mo para lang mabayaran na wala ng isa. It destroys property. Estate tax is a destructive tax doon sa mga middle class. Pero kung bilyonaryo kayo, siguro walang kwenta yung pera.
Oo.
Pero sa mga middle class na talaga nagpupursige, it destroys the property of the person who obtained it.
Huwag na po sanang ituloy yan.
Puro tax na lang ng tax eh. Diyan mo makikita ang kakulangan sa ating mga taong gobyerno, ang creativity kung papaanong makakuha pa ng mga pera na hindi na magsasacrifice ang mga tao.